So ngayong araw guys, magluluto nga pala ako ng ulam para ngayong gabi. So yung lulutuin ko nga pala ngayon guys ay sinigang. Bigla kasi ako nag-cravings dito kaya tamang luto na lang muna. Ako nga lang pala yung tao dito sa bahay kaya ulam ko nga lang pala to. Ito nga palang sinigang guys ay pwede mo nga palang lutuin ng 10 minutes. Pero yung ginawa ko nga pala dito guys ay 1 hour ko nga palang niluto. Kilala nyo naman ako guys, palagi nga palang overcook yung niluluto ko. Kung hindi naman overcook, sunog. So habang pinipirito ko nga pala yung karne guys, naggayat na nga rin pala ako dito ng mga gulay. Ang plano ko nga rin pala dito guys, hindi nga pala magtitipid ng ingredient. Lahat nga pala sosobrahan ko para hindi ko maramdaman yung pagkukulang. At ito nga rin pala yung first time na magluluto ako ng sinigang.
So yun guys, inaantay ko nga pala ito mag golden brown. Hindi pala yan pork. Beef pala yun.
So ang una ko nga pala pagkakamali dito guys, akala ko pork yung nakuha kong karne. Pero okay na to kasi mauulam pa rin naman. Nung nilagay ko na nga pala yung mga gulay, grabe biglang bumango. Tapos naisipan ko nga rin pala guys na maglagay din ng Knorr Cube. Hindi ko nga pala alam guys kung nilalagyan ba talaga to. Pero kaya nga pala naglagay para mas masarap yung sabaw mamaya. Naglagay na rin ako ng patis para mas malasa. Iba kasi talaga yung lasa ng patis kaya kailangan to sa sabaw. Naglagay na rin ako ng tubig para pakuluan yung baka. Habang nagpapakulo nga pala ako, bumili na nga rin pala ako ng mga gulay. Konti nga lang pala yung binili kong gulay kasi ako nga lang pala yung kakain. Sayang nga guys, wala ako nabiling kangkong kasi gabi na. Tapos yun nga guys, may binigay nga pala sa aking gulay. Hindi ko nga pala alam kung anong tawag dito pero nilalagay ito sa sinigang. Hindi ko na nga rin pala ito hinugasan kasi fresh naman. Tsaka mawawala nga rin pala yung mga germs niya kasi papakuluan naman. Yung gagawin ko nga pala dito sa mga gulay guys ay half cook lang para meron akong manguyang malutong. Bukod nga pala sa sabaw, favorite ko nga rin pala sa sinigang yung maraming gulay. Kapag nag-uulam mo ng sinigang, mas marami pa ako nakakain gulay kaysa sa karne. Gulay pa lang kasi ay ulam na. Nung kumukulo na nga pala to, naglagay na nga pala ng paminta tsaka ng asin. Luto na nga pala yung karne kaya nilagay ko na nga pala yung mga gulay. Pinagsabay-sabay ko na ilagay kasi maluluto din naman yan. Kasi nga guys, napasabi ako parang may nalilimutan ako. Sinigang nga pala to pero wala nga pala nilagay na sinigang mix. Ang pangit tuloy kasi nilagay ko na yung mga gulay saka ako naglagay ng sinigang mix. Tas ayan nga guys, habang naghalo nga pala ako dito, naglalaway pa rin ako hanggang ngayon. Aantayin ko nga na pala to kumulo at luto na to. Kaya ayan guys, tara kain tayo. Kahit first time ko nga lang pala to lutuin, specialty ko na to. Comment nyo guys kung gusto nyo to tikman.
Kaya ngayon guys, i-honest review ko na nga pala tong sinigang. First time ko lang gumawa pero tignan nyo. Itsura pa lang masarap na. Titikman muna natin guys yung sabaw. Tignan yung sabaw niya guys. Malabnaw. Titikman natin. Naglalaway pa lang. Tinitigan ko pa lang guys, naglalaway na ako. Tikman natin guys kung anong lasa. Asim! Sarap guys! Ganito yung gusto ko sa sinigang. Alam mo yung sinigang sa Tagaytay guys? Ganon na ganon. Pero mas masarap to syempre. Ako nagluto eh. You know. Asim! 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 Ah, tikman naman natin guys yung mga gulay. Ito, okra. Ang lambot. Ito guys, tikman natin. Balinghoy.
Asim. Hindi ko alam kung anong lasa niya guys, pero lasang mansanas. Ito guys, talong, tignan nyo. Sobrang lambot. Lasang talong pa rin. Titikman naman natin guys yung karne. Ang lambot guys. Parang kumain ng corned beef sa sobrang lambot. Syempre guys, hindi mawawala ang bahaw na kanin. Ah, naglalaway ako guys. Kain tayo. So yun guys, paubos ko na nga pala yung kanin. I-rate ko na nga pala kung anong lasa ng sinigang ko. Unang-una guys, sobrang sarap. Grabe, sobrang sarap. I-rate ko siya ng 10 over 10. Walang bias. Siyempre, niluto ko to eh.